Ayan, salamat nga pala kay ano, kay Meta. Hello mga lods, kamusta naman kayo dyan? Magandang gabi. Ngayon ay araw ng 28 of ano?
Bakay ko duyon na kay.
It alin?
Kaduyon.
Dayang car?
Yes.
Ano color?
Red, parehas sang yambong.
Ay, may sinasabi yung anak ko, saglit lang. Pakita ko lang ha. Ano to?
Ako ay red.
Car Suzuki S-Presso. Pare sa gabii eon abi, hin-aga lang kita gabakae, okay lang?
Okay.
<laughs>
All done. Time to take the cake out of the oven and decorate it with the
Ayan na nga, lods, yung pagpirma ng papers.
Bali, una nga side, sir. Kasi na
ano ra, full tank?
Bali, 3 bars pa bago mag-full tank, sir. Igto anang free nga kwan, sir, safety kit sa likod, sir. Duyon ana nga spare key. Igtao abi agi, sir, pakitago lang aton daya, sir, ha.
Sige.
Dayang daya, pati anang code nga, sir, oh. Importante gid abi ra, sir.
Daya ihiwalay lang, no?
Hiwalay lang sa bilog.
One, two, three.
Karon.
Ako'y was last lang.
Anyong car da ay?
Ay, Nini.
Ayan, salamat nga pala kay ano, kay Meta. May talbos ng saluyot. May talbos ng kangkong.
May Jollibee.
May talbos ng sili. Puro meta. Kaso may L. May talbos ng...
Nakita ko Jollibee.
Kalimutan ko eh.
<laughs>
So, karon. Hindi magsugot. Hindi ka magsugot si Mama mag-drive?
Yes.
Anyong car da ay?
Why? Paulion kami it Malinao.